Sa ibang balita, nagsagawa ng Unity Walk ang Bureau of Fire Protection bilang pagbibigay daan sa Fire Prevention Month. Ito ay sa gitna ng kabi-kabilang sunog sa Metro Manila. Yan ang ibabalita sa atin ni Maan Primero.
Isang Unity Walk ang isinagawa kaninang madaling araw bilang panimula ng mga programa para sa ikadalawamput siyam na taon ng Fire Prevention Month ngayong buwan ng Marso. Kasama ang daan-daang mga bumbero, ilang government agencies, mga estudyante at non-government organization ang nakilahok sa Unity Walk. Alas singko na madaling araw nang magsimula ang programa mula opisina ng Bureau of Fire Protection hanggang Quezon City Circle ang nilakad ng mga nakilahok. Bahagi ng programa ang pagbibigay ng labimpitong fire truck at tatlong ambulansya mula sa bansang Japan sa local government units ng Region six, seven at eight. Ito ang mga rehiyon na labis na naapektuhan noong nanalasa ang bagyong Yolanda sa bansa taong twenty thirteen.
This project remains a symbol of our friendship in the years to come between our two countries.
Bibili rin ng pamahalaan ng apat na raan animnapu't siyam na fire truck ngayong taon na nagkakahalaga ng mahigit kumulang two point five billion pesos. Bahagi ito ng programa ng B F P na magkaroon ng at least isang fire truck sa isang bayan. Kasama sa mga fire truck ang dagdag na labing apat na bumbero, mga equipment ng bumbero at fire station.
Lahat yan pupunta sa mga bayan, hindi po kasama ang mga siyudad dyan. Sa mga bayan-bayan na ito, lalong-lalo na sa mga fourth, fifth, sixth class municipalities, yung mga nasa liblib na lugar na kung saan ay talagang na, mahirap na makarating ang mga fire truck sa kanila.
Ayon pa kay Interior and Local Government Secretary Mar Roxas, may mga bumbero na nagpapadungis sa pangalan ng ahensya dahil sa mga reklamong natatanggap nila. Bilang pagtugon, magkakaroon ng inspection program ang B F P.
Ang magandang pangalan, ang magandang pagtingin ng mga kababayan natin sa Bureau of Fire ay nadudungisan ng kilos ng iilang mga fire inspectors. Kaya by the end of this month, inaatasan natin ang liderato ng Bureau of Fire, Chief Supel and your team, to come up before March thirty-one with a program para for the remainder of this year ay matutugunan natin itong reklamo na ito.
Tinawag naman ni Roxas ang ating mga bumbero na mga bayani dahil sa pagbubuwis ng buhay tuwing mayroong nangyayaring sunog. Samantala sa naging ulat ng B F P, ang sunog ang pumapangalawa sa bagyo na may pinakamaraming kinitil na buhay at pangatlo naman sa mga bagyo at lindol na may pinakamalaking pinsala na umabot sa three point two billion pesos. Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.